Kasama po natin ngayong umaga ang dating Vice Chairman ng House Committee on National Defense and Security na si Congressman Ruffy Biazon. Good morning and thank you for joining us, Congressman.
Good morning, Cheryl. Salamat sa imbitasyon.
Sunod-sunod po ang nangyayari nga sa France talaga, no? Talagang sila yung tinatarget po. At ito nga pong huli, ito pong sa Nice, France, ay 84 na po ang umaabot na namatay. Bakit po sa tingin nyo France po ang paulit-ulit na inaatake ng ISIS?
Well, alam naman na malakas ang paninindigan ng France, no, laban sa terorismo at sila ay aktibo at nakikilahok doon sa armado rin na conflict, no, pagdating sa laban sa terror. And probably, no, yung kanilang society kasi medyo this is a free society kung saan malaya ang pagkilos ng mga tao doon. Kaya yung ideology din at yung mga pag-iisip, no, siguro malayang nakakakilos sa loob ng society niyan. Ang malungkot diyan, siyempre ngayon talagang pati mga bata, no, kitang-kita mo na bahagi ng mga naging biktima.
Yes.
At this is really an act of evil, no, na kung saan yung mga kababayan na yung mga mamamayan ng Pransya ay talaga namang maunawaan natin kung matraumatize dito sa nangyaring ito.
Makikita po na wala nang sinisino eh. Parang ang tinatarget na lang ay kung saan ang matao, kung saan mas marami tayong madadali. Parang ganun po.
Pagtitingnan, ano, naganap ito sa araw ng Bastille Day, no, yung kanilang pag-celebrate ng kanilang French Revolution.
Yes.
At talagang inasahan na maraming makikilahok dahil yan talagang pinagdiriwang nila. Ang isa lang siyempre naobserbahan dito, yung sinasabing suspect ay walang nakitang record, no, ng pakikilahok sa radical groups.
Record. Oo.
Kahit ang intelligence agencies nila hindi natunugan, no, hindi nila namamatyagan itong particular na taong ito. At batay doon sa nakuha nilang background, hindi naman siya isang relihiyosong tao, no?
Yes.
At parang ano nga, ordinary lang na isang mamamayan. So yung tinatawag na rapid radicalization, siyempre yun na medyo nakakabahala dyan, no?
Yes.
Kasi ibig sabihin, mas mahirap matuntunan ng matukoy ng mga intelligence services.
Tukoy ngayon. Kumbaga parang mas nauuna sila, parang they're like one step ahead. Kasi kung ang France na po ito ang pinag-uusapan natin, at kung ang kanilang intelligence agency ay hindi na ito natutukoy, ang ikinakabahala natin dito mga kapatid, ano, eh paano na tayo dito sa atin sa Pilipinas?
Ang mahirap dito nakita, no, na yung Islamic State, hindi lang simpleng nag-umasa doon sa kanilang mga recruits na nagte-training sa kanila.
Nagpalabas lang sila ng panawagan sa publiko. Ang mahirap dyan kung pati yung mga medyo may diferensya sa pag-iisip, no, psychotic, no, deranged.
Na ito nga, si Bolel ay sinasabing in 2004, nandun na siya sa pagsisimula ng psychosis.
Oo. Yes, kung yung mga ganyan ang kumagat doon sa panawagan na yon, talagang mas mahirap matuntunan. Tapos yung kung saan na to, sinong makatanggap nitong mensaheng ito at maisip niya na gawin ko na nga yan. No, mas mahirap mabantayan yun.
At ang nakakatakot with this ISIS, na talagang malaking grupo, baka they have their own intelligence and agency and research also na, okay, kukunin natin, pwede natin tanggapin ang taong to kasi gagawa, tutuloy niya ito. May mga ganun sila.
Maaari pa nga hindi nila kailangan i-recruit eh. Yun lang simpleng panawagan nila sa publiko, no? At ang siyempre sa paglawak ng reach ng social media, mas maraming makakatanggap nitong klaseng panawagan at kung yung mga tao nga nakakagat sa panawagan na yan ay biglaang kumilos, mahirap talagang mabantayan yun.
Kung ganito po ang nangyari sa France, na yung kanilang security, pinaigting na ang kanilang intelligence, ano po ang laban natin dito sa Pilipinas? May sarili po tayong laban sa mga terorista.
Well, dapat talaga maging mas mapagmatyag ang ating intelligence services, no? At pagka mayroong mga events, no, na sa tingin natin ay significant, na may potential threat, ang security measures, no, dapat paghigpitan natin. Unawain na lang din ang ating mga mamamayan. Ano diyan eh, yan ang isang advantage naman natin, no, batay sa kultura natin. Hindi rin naman ganun kalakas agad kumagat sa pag-iisip ng mga mamamayan natin yung radikalismo. Siguro if there's one thing going for us, I think that's one, no? Medyo mas kalmado ang lipunan natin. Unlike sa ibang lugar, no, na ganyan, merong agad-agad kumikilos, kaya we are witness to yung mga rampant shooting, mga random na pamamaril ng tao, kaya pagbomba, suicide attacks.
Yes.
Yan ay mas bihira sa ating bansa. Sana wag lang magkaroon ng pagpasok sa isipan ng kung sino mang nasa bansa natin na kumagat sa panawagan ng terorismo.
Sir, I'll go to another issue. Ito nga pong ipinagdiwang natin yung pagkakapanalo po natin sa UN Tribunal. Dito po sa... <coughs> Excuse me. <coughs> May nakaalala lang po sa akin. Ayan. Ano naman po sa palagay ninyo yung dapat nating maging sunod po na hakbang dito po sa Pilipinas pagdating po sa West Philippine Sea? Nakikita po natin ngayon ang mga palitan, ano, at naninindigan talaga ang China. Hindi nila kikilalanin itong desisyon.
Well, una sa atin, wag sana tayong kumilos ng provocative, no? Ibig sabihin, gobyerno at mamamayan na hindi natin matulak yung mag-escalate yung hidwaan sa pagitan ng China at ng Pilipinas.
Halimbawa, yung pagkilos ng militarily, no? Wag na natin muna ipasok sa isip yan.
Wag muna. O, pero kasi nagrereklamo na po yung ating mga mangingisda. Ang akala nila, at least man lang, payagan na silang mangisda, ano? Pero hindi, hinaharang pa rin sila.
Well, nasa level kasi ngayon na dapat talaga mas maingat tayo, no? Bagaman tayo ay nanalo sa legal and moral victory, yung next step natin dapat is kumuha ng suporta from other countries, no? Na mga kaalyado natin.
Namukha naman pong, opo, may suporta po tayo.
Kasi, yes, meron kasi na tayong legal na basehan, no?
Yung pong pagpapadala, plano po ni Pangulong Duterte na ipadala po si dating Pangulong Fidel Ramos, yun po ba ay magandang hakbang na parang tayo pa ang magpapadala, eh tayo nga yung nanalo? So parang hindi po ba maski parang kinikilala natin na, okay, hindi nyo kinikilala, mag-usap na lang tayo?
Well, isang paraan yun para ma-maintain yung good relations. Kasi hindi naman natin maalis na meron tayong economic ties with China, no?
Okay.
In fact, yung trade natin with them, ano naman, healthy naman dapat, no? Maganda naman ang volume ng trade. Pero kung yung hakbang na yan, ay sa tingin ko, isang tama na hakbang din. At the same time, yung pagkuha natin ng suporta sa ibang bansa, mga kaalyado natin, no? Lalo na yung mga international groups, kung kakayanin ba natin makuha ang suporta ng ASEAN as a group, no? Mas mainam. Basta umiwas lang muna tayo sa masyado tayong aggressive in terms of asserting na atin ito.
Aggressive.
No? Nanalo na tayo dun eh. So kuha naman muna tayo ng backup support from other countries.
Puntahan ko po yung huling ahensya ninyo na hinawakan before we let you go dahil talaga pong hayagan naman sinabi po ni Pangulong Duterte na talaga nananatiling isa sa pinakakorap na ahensya po ang Bureau of Customs. Naniniwala ho ba kayo na this time po ay kakayanin po ng bagong administrasyon na talagang matigil ang katiwalian at smuggling po sa customs?
Well, nandun yung political will. No? As of now, nakikita natin. Yung tamang hakbang lang ang kailangan natin kasunod doon.
Talaga po bang mahirap sugpuin?
At ang isa talaga, well, matagal na kasi yan eh, no?
Namuno po kayo doon, oo.
Kahit naman noon pa, nangyayari na yan.
Yes.
Kaya nga kalakaran yung tawag. Isang kailangan i-break natin dyan yung human intervention. Kaya nga ang push natin dyan ever since was talagang complete automation ng mga prosesong kailangan, pwede nating ma-automate. Yung pagpapalit lang ng muka ng tao kung sino naka-appoint, hindi sapat.
Hindi sapat.
Magandang hakbang yon pero hindi sapat. Kinakailangan talaga yung proseso natin automated at doon kailangan mag-invest ang ating pamahalaan.
Okay, marami pong salamat sa inyong oras, Congressman Ruffy Biazon, dating Vice Chairman po ng House Committee on National Defense and Security.
Maraming salamat.